Ito na po yung ginawa natin na taniman. Sana. Kaso napuno ng tubig. Dahil hindi po natin na-control doon yung tubig. Nagiba po yung ating ginawa na harang. Yan. Tapos ito na yung ating tanim na gabi po. Yan, dinadamuhan ni Commander. Tataas ng mga damo. Parang kailan lang po, no? Lalaki na yung gabi, oh. Yan. Tapos yung sisibol dyan na panibago, yun po ang itatanim natin dito. Pupunuin po natin ito ng gabi. Hanggang doon sa taas. Kasi nga dahil matubig, tuloy-tuloy ang agos po ng tubig, gagawin na lang po natin itong taniman ng gabi. Yan.